So this is 1 month of using Rusi Flash 150x review. Kapag personal, sa personal niya maririnig yung andar niya, is wala siyang pinagbago. Siyempre, unang-una mga tol, consider natin yung price. Kasi kung nakagamit na kayo ng RS 150, GTR 150, Sniper, hindi malayo. And then mga tol, sobrang tipid sa gas. Nag-average siya sa akin ng 48 kpl. Ito, napakalaking tulong nito. Yun yung hindi ko nagustuhan dito sa motor, yung nga nakakalito. Yung brake pad niya sa likod, sobrang tigas ng brake pad. Ibang tornilyong nilagay. Mga tol, ordinaryo lang yan na napakalambot. Nabungi agad yung pinakanloob niya. Lalo na kapag ka na-stuck ka sa traffic tapos naka-short ka lang, lahat ng init na binubuga ng radiator fan is papunta sa yung hita. Yung ECU niya pala ay <laughs> nandito. Napakababa. Kaya baliwala rin pala kung idadaan mo to sa baha. Yung kanyang brake pedal na umuuga. Kapag ka namemreno ka, umuuga yan. Ngayon wala na siya. Ito naman gumagalaw. Itong buong swing arm niya gumagalaw, umuuga. Kaya ang gagawin nyo, lalagyan nyo siya ng washer bago nyo siya ulit higpitan. Sobrang sensitive ng kanyang oxygen sensor. Karoon siya ng check engine. Kasi nga nagkamali ako ng karga ng gas. Yun lang sa tingin ko mga tol, yung dahilan kung bakit nagkaroon ng check engine yung motor na to. Kamusta mga tol? Welcome back sa ating channel. At meron na naman tayong video ngayon kung saan ito na nga yung gustong malaman ng iba kung ano na nga ba yung status ng motor na to sa loob ng isang buwan. So this is 1 month of using Rusi Flash 150x review. So ito na nga yung status ngayon ng motor natin. Ayan. Meron na tayong mga nadagdag na mga accessories kagaya nito. Cellphone holder kasi madalas tayo mag long ride. At yung kanyang odometer is 1,283 sa loob ng isang buwan. So nadala ko na to sa Pangasinan 3 times. And mga tol, may rehistro na din to. Yung rehistro niya is na-release nung November 4. Kaya 1 month na siya. And ito nga, i-share ko sa iyo kung ano yung mga nagustuhan ko sa motor na to at yung mga hindi ko nagustuhan. And then especially yung mga issue na naranasan ko at naramdaman ko dito sa motor na to. So sisimulan ko muna mga tol sa pagpapaandar ng motor kasi gusto kong malaman nyo kung may pinagkaiba ba dun sa andar niya sa loob ng isang buwan, yung sa tunog ng makina. At syempre kung kompleto pa yung ilaw. So start natin. Ilaw. Hazard, yan. So pagdating sa makina mga tol, walang pinagkaiba yung andar niya. Ayan, napakatahimik. Iba kasi talaga yung tunog kapag ka nasa cellphone. Pero kapag ka personal, sa personal niya maririnig yung andar niya, is wala siyang pinagbago. Ayan, diba? Nakatakip na yung tambucho. And then yung mga ilaw niya is kompleto pa naman, hindi pa naman <laughs> kulang. Ayan, may headlight pa rin. I-high natin, ayan, naka-high. So signal light kompleto, may DRL pa rin. And then taillight niya is kompleto pa naman, wala pa namang kulang. Kasi sabi ng iba, pag Rusi daw, ilang linggo lang gamit, <laughs> wala na mga ilaw. Sa panel niya mga tol is okay naman, o kompleto pa naman. Wala pa namang kulang, wala pa namang natanggal. <laughs> Eh, patay natin. And then unahin na natin yung mga nagustuhan ko nga dito sa motor na to, sa Flash 150X. Syempre unang-una mga tol, consider natin yung price. Kasi nga, sobrang mura mga tol ng 75K para sa ganitong specs ng motor. Na meron siyang liquid cooled engine na 150cc, 4 valves, at DOHC engine na fuel injected, di ba? Saan ka makakita ng motor na ganyan ng specs sa halagang 75K? At isa si Rusi sa mga nakapag-release ng motor na merong ganyang specs na yung presyo is halos kapresyo lang ng mga scooter or mga 125cc ng ibang unit or ibang brand or ibang Japanese brand. Sinong hindi magkakagusto sa presyo ng motor na to? Which is, pasok to sa mga tipid mode, budget meal na mga hinahanap nyong motor na merong power, consider na rin, di ba? So yun yung isa sa mga nagustuhan ko is yung napakamura ng motor na to. Next naman mga tol is yung kanyang looks. Syempre, may sarili pa rin siya talaga siyang design, hindi siya totally kamukha ng GTR. So dun sa mga unang nasabi kong video is, kamukhang kamukha siya ng GTR, pero habang tumakatagal mga tol, is nakikita ko na meron talagang sariling design si Rusi na parang bago sa paningin or bagong design, ganon, dito sa motor nilang Flash 150X. Next mga tol is, isa pa sa mga nagustuhan ko, syempre 4 valves na 150cc is yung power. Napaka-smooth manakbo. <laughs> Kasi kung nakagamit na kayo ng RS 150, GTR 150, Sniper, Raider, Raider Carb, sobrang parehong-pareho ng takbo itong motor na to. Kasi maraming nagtatanong pa din kung kamusta yung takbo niya, kamusta yung vibration. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung nakasakay na kayo sa mga motor na yan, hindi malayo, hindi sobrang layo ng performance pagdating sa takbo. Yun ang aking nagustuhan dito sa motor na to. Next mga tol, isa sa mga nagustuhan ko is yung meron nga siyang USB charger. So marami ng mga motor na merong ganitong features, yung merong USB charger, ayan. Kasi mga tol, since vlogger nga ako, so kailangan natin mag-charge ng battery ng GoPro is nakapag-charge ako, which is napupuno naman talaga. Next is yung gulong. Yung gulong niya is cordial pero napakakapit. Kahit basa, <laughs> kapag namemreno ako, talagang hinto siya. Basta ang gawin lang isabay lagi yung harap at likod kapag mga bigla ang preno para hindi kayo mag-slide. Kasi kapag ka isang gulong lang, minsan talaga hindi talaga kaya. Kasi nga, lalo na kung nasa momentum kayo ng takbo tapos bigla kayong mamemreno, is mag-i-slide talaga kayo. Kaya mas maganda, sabay yung preno sa harap at likod. And then mga tol, sobrang tipid sa gas kasi nga, kung titingnan natin, nag-average siya sa akin ng 48 kpl. So kung gusto nyo mapanood, Andyan, ito, lalagay ko dito yung gas consumption natin. Full tank method na yan, gaya ng nirequest ng iba. Kaya mas talagang accurate na yan. Next is yung kanyang, ito. Napakalaking tulong nito since wala nga tayong malalagay dito sa ating ilalim ng upuan kasi nga airbox and then tangke na yung nakalagay. Kaya malaking bagay itong bulsa na to. Kasi kapag ka meron kang binili ng mga maliliit na bagay na hindi mo siya kayang hawakan, pwede mo siyang ilagay dito. Kung cellphone naman ilalagay niyo mga tol is wag niyo nang balakin kasi hindi siya pasok kasi hanggang labas siya. Pero kung mga maliliit na bagay lang na gusto niyo ilagay, like mga barya, yung mga supot na pwedeng ilagay dito, sobrang laking tulong nitong bulsa na to. So meron tayong mga nagustuhan sa motor na to. Ito naman yung mga hindi ko talaga nagustuhan. Unahin ko na mga tol is yung kanyang gauge ng gasolina. Ayan, yung gauge na yan na hindi ko talaga matansya-tansya. Kasi ano eh, hindi ko alam kung ganyan talaga siya. Kasi nga, nung one time nagpa-full tank ako, siguro mga nakaka 20 kilometers pa lang ako. Nagbawas na agad yung kanyang ito. Itong malaking bar na yan. Pero nung tinignan ko yung tangke, <laughs> nakalitaw pa siya. Parang nasa 4 liters pa yata siya. Mahigit. Pero nagbawas na yon, tapos bumalik ulit. So, yun yung hindi ko nagustuhan dito sa motor, yung kanyang gas gauge kasi nga nakakalito. Kaya ang ginagawa ko na lang, kapag ka nag-red na lang yung natira, kapag red na lang yung natira, saka na ako nagpapagas. Ito, yan, isa sa mga hindi ko nagustuhan. Next mga tol is yung kanyang brake pad. Yung brake pad niya sa likod, kung nakagamit ka na ng mga motor ni Rusi na naka-disc brake, ako kasi nagkaroon na ako ng Gamma 200. Ang issue ng Gamma 200 ko na yon is sobrang tigas ng brake pad. Nauna pang mapudpud yung rotor disc kaysa dun sa brake pad. Kaya pinalitan ko yun ng aftermarket. And sa tingin ko, pareho to. Kasi tingnan nyo yung kanyang brake pad, parang wala pang bawas. Pero itong brake, yung rotor disc niya, yan parang mararamdaman mo, meron na siyang uka. Kasi nga, parang ganun, same lang yung ano, brake pad na ginamit dun sa Gamma 200 tsaka dito. Ang tigas. <laughs> Kaya papalitan ko ito mga tol. Kasi pangit naman kung ito yung mapupudpud agad. Tsaka ayan, mararamdaman ko na yung mga parang hairline kapag ginanyan mo siya ng kuko. Ibig sabihin niya mga tol is napakatigas ng brake pad. Kaya isa to sa mga papalitan ko yung brake pad. Ayan. Kasi yung harap mga tol, wala namang, ayan, smooth siya oh. Ayan oh, wala, parang hindi pa nagamit eh. Compare dun sa likod na mararamdaman mo na yung guhit ng rotor disc. Next naman sa mga hindi ko nagustuhan is syempre yung mga tornilyong, yung ibang tornilyong nilagay. Although meron siya mga stainless kagaya nito. Ayan, stainless yan. Ayan, mga ganyan. Pero yung ganito, yung ito, ang ganyan, hindi siya stainless mga tol. Ordinaryo lang yan na napakalambot. Kagaya na nangyari dito, nung unang pagbaklas ko ng fairings nito. Ito mga tol, hindi na to stock. Kasi ang stock dito is Allen.
Alin siya na ganito, na malaki. So nabungi agad yung pinakanloob niya. Hindi ko alam kung bakit kasi pagkalawag ko, umikot yung <laughs> alin, kala ko lumuwag, yung pala, nabungi yung gitna. Kaya ang ginawa ko, pinalitan ko siya ng ganito. So stainless na yung nilagay natin, kabilaan, yan, no, para hindi na maulit yung nangyari. Siguro ito mga to, papalitan ko rin yan. Ay mga yan, yung mga malalambot, kasi ito wala namang problema eh. Stainless naman to, ito lang yung hindi. So ito, papalitan natin yan. Next mga tol, isa to sa mga medyo hindi ko gusto. Yung kanyang, ito, yung opening niya dito. Ito mga airflow na yan. Lalo na kapag ka na-stuck ka sa traffic tapos naka-short ka lang, lahat ng init na binubuga ng radiator fan is papunta sa yung hita. Kapag nakapantalon ka is mararamdaman mo pa rin, lalo na kapag ka naka-short, talagang mararamdaman mo yung init sa hita. Dapat ito tinakpan na lang and then dito na lang nilagay. Para since dito, hindi dito yung buga, 'di ba? Dito papunta. Kasi yung hita natin nandito lang eh. So dito hindi na siya part ng, hindi na siguro abutin ng hita. Pero ganyan yung design ni Rusi, wala tayong magagawa. Pero pag sa mga long ride mga tol, kapag ka mga rektahan, hindi wala naman siyang, hindi mo siya mararamdaman kasi nga tumatakbo ka. Kapag na-stuck ka lang talaga sa mga traffic, yon. And then kapag ka gumana yung radiator fan, talagang papunta sa hita mo lahat ng init. The next naman mga tol is yung, ito nga, nung unang vlog ko, nasabi ko na to, hindi ko nagustuhan yung side mirror. Tsatsagain ko muna kasi maganda yung, ang ganda kasi nitong ano niya. Ang ganda nitong front kasi nga may grado. Yung likod lang talaga yung hindi ko type. Ayan. Siguro maghahanap ako nung nakabend, nung nakaganon, naka-bend. Nandito lang yung side mirror. Tapos yun na ikakabit ko dyan. And then ito yung pinaka last mga tol na hindi ko nagustuhan sa motor na to. Yung unang review nga natin mga tol is natuwa ako nga kasi yung kanyang airbox is naandito. So mataas. Kaya sabi ko doon, kahit abutin ka ng baha na hanggang dito is makakadaan ka pa rin kasi nga mataas yung airbox. Pero nung nalaman ko mga tol na yung ECU niya pala ay nandito. Ayan dyan, andyan yung kanyang ECU. Ewan ko kung kita niyo, ayan o. Ayan, ayan ECU yan o, ayan o. Ayan dyan yung kanyang ECU, so napakababa. Kaya bali wala rin pala kung idadaan mo to sa baha tapos mga hanggang dito yung tubig. Pag inabot yan, wala na. Basa na yung ECU. Kaya medyo hindi ko nagustuhan yung posisyon ng ECU kasi nga nandito, napakababa. Unlike sa iba na nasa upuan, andito sa likod, sa Raider FI nandito eh. And then parang sa Sniper yata nandito. Sa Sniper alam ko nandito eh, sa may harap. And then yung iba naman is nandito.
Medyo mataas. Mas mataas siya dun sa airbox. Kaya ito medyo downside to sa akin na nandito yung kanyang ECU. Maganda siguro kung makakagawa ng extension na socket papunta dito para mailipat yung ECU dito sa harap para medyo mataas siya. Ito na mga tol, proceed naman tayo sa issue ng motor na to. So ano ba yung mga issue na naramdaman ko personally dito sa motor na to sa loob ng isang buwan? So unahin ko muna mga tol, yung paglabas ko nga ng kasa, ito yung pinakang issue na pinakita ko sa inyo, is yung kanyang brake pedal na umuuga. Kapag ka namemreno ka, umuuga yan. Ngayon wala na siya. So ang ginawa ko noon, hinigpitan ko lang to and then okay na siya. Pero mga tol, hindi pa pala okay yun. Kasi nga kapag hinigpitan mo naman tong axle, ito naman gumagalaw. Itong buong swing arm niya gumagalaw, umuuga. Kaya mararamdaman mo siya kada liko or kada banking para siyang matutumba kasi nga gumagalaw to. So kailangan pala muna, bago nyo higpitan to mga tol, is luluwagan nyo tong axle bolt. Luluwagan nyo yan sa pinakamaluwag na part. Tapos saka nyo higpitan tong swing arm bolt. Ito na nandito. And then kapag humigpit na siya mga tol, magkakaroon to ng space. Ayan, magkakaroon siya ng space na medyo malaki, mga 4 mm or mga 3.5 mm. Ayan, kaya ang gagawin nyo, lalagyan nyo siya ng washer bago nyo siya ulit higpitan. Kasi kapag hinigpitan nyo siya ng malaki yung space dito, masyadong stress yung swing arm. Kaya lagyan nyo muna siya ng washer. Ayan, medyo makapal yan. Lalagyan ko yan. And then saka ko siya hinigpitan. Pero ngayon okay na mga tol. Ayan o, wala nang uga. Then yung gulong niya naman is hindi naman siya bengkong. Straight siya. Ayan, straight. Diba diretso siya? Yan yung naging diskarte ko dito sa swing arm niya. At ngayon okay na. Ayan o, hindi na siya mauga. Ayan yung unang-unang issue na pinakita ko sa inyo nung paglabas ko pa lang sa kasa. And then pangalawa mga tol na na-experience ko dito is sobrang sensitive ng kanyang oxygen sensor. Sa tingin ko lang, kasi nga kung napanood nyo yung last upload ko sa kalagitnaan ng biyahe ko is nagkaroon siya ng check engine. Kasi nga nagkamali ako ng karga ng gas or naghalo na yung gasolina, yung regular tsaka yung premium. And then lumabas bigla yung check engine nung nagkamali nga ako ng gas. And then yung diniagnose ko nga is oxygen sensor yung naging problema. Pero nagawa ko siya ng paraan, nilinis ko lang yung oxygen sensor and then in-scan ko. Okay na ngayon mga tol. So ang issue nito is sobrang sensitive ng kanyang oxygen sensor. Para sa akin lang ha, kasi nga dahil dun sa naghalo yung gas, sa tingin ko nagbago yung reading niya. Oo, nagbago yung reading niya dun sa ating sunog.
Kaya nag-react yung ating ECU, kaya lumabas yung check engine. Yun lang sa tingin ko mga tol, yung dahilan kung bakit nagkaroon ng check engine yung motor na to. Yun lang mga tol, yung issue na naramdaman ko or naranasan ko personally dito sa motor na to. So doon sa mga magkakaroon ng issue ng check engine, much better kung mapa-scan nyo agad siya para makita natin kung ano pa ba yung mga issue na lumalabas dito sa motor na to. Dagdag ko na rin mga tol, sa iba kasi sinasabi nila is may tumutulo dito sa part na ito. Dito. Which is mga tol, huwag kayong masyadong kabahan kasi kaya nga yan mayroong hose. Kaya yan mayroong hose dyan. Para talaga lumabas dyan yung mga hindi nakakabalik na coolant. Kaya sa ma-stuck siya rito, dito sa ating water pump, dito siya dumadaan. Kasi pag na-stuck siya rito at lumusot yan sa mga water seal, maghahalo yung langis tsaka yung coolant. Kaya huwag kayong masyadong mataranta <laughs> pag may lumalabas dyan. So kung nagbabawas ng coolant, pwede nyo naman dagdagan. Yun lang mga tol yung sa advice ko tungkol dito sa tumutulo. So kaya nga yan mayroong hose kasi may tutulo talaga dyan. Yung mga hindi nakakabalik na coolant dun sa return is dyan lumalabas para hindi siya maiipon dito sa loob at hindi siya lulusot dun sa mga water seal para hindi maghalo yung coolant at ang langis. And that's it for today mga tol. At yan lang sa tingin ko yung mga ma-share ko muna ngayong 1 month pa lang to si Flash 150X. And sana nagustuhan nyo yung video na to. Kung nagustuhan nyo is mag-iwan na lang kayo ng like. And kung hindi ka pa nakasubscribe ay subscribe ka na rin sa aking channel. Hit mo yung notification bell para updated ka sa mga bago nating video tungkol sa Flash 150X. So yun mga tol, hanggang dito na lang. Ride safe sa ating lahat. Bye bye.